Ganyan mo, namatay pala. <laughs> Yun pala, hindi pala ganun. Dapat yun pala, ikaw pala yung magbigay sa kanya ng liwanag. So, yun.
Pag-ibig, manatili sa aming puso't isipan, Panginoon, ang iyong pag-ibig. Na sa pamamagitan ng iyong buhay kami ay nagkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan ng buhay. Salamat sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
Pero mas masarap pala ang discussion ito kung may ice cream. Oo. Lalo kakalma.
Kumuha ng wisdom. Kasi for sure, hindi tayo mag-fail pag sinunod natin yung ating Panginoon. Kasi everything na nais ng Panginoon sa buhay natin is para sa ating kabutihan. And most especially,
Na ipinaanino sa iyo kung ano ang mangyayari. Kung nakita rin ni Daniel, hindi pa nananaginip si Nabucodonosor, ipinakita na ng Diyos kay Daniel na siya, nung siya ay bago pa matulog, nag-aalala nga na si Nabucodonosor. Ano na kaya mangyayari sa aking kaharian?
Ayan o, oh. Hello. Say hi to the camera. Say hi.
Say hi. Hello.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
1, 2, 3, go. Happy Sabbath.
Yeah.
Hallelujah, glory, hallelujah, to the Lamb. Savior, let thy kingdom come.
Sinong deacon sa inyo?
Now the roll is called up yonder, I'll be there.
Scripture reading ba ako? Brother Tata, Pastoral Prayer.
We all exalt thee, thou leader triumphant, and pray that thou save our defense. Para po sa ating susunod na awitin, atin po awitin sa may hymn number 85, I Will Sing. I will sing. Ready, sing. I will
Nandiyan yung Tagalog.
I will sing love to thee.
Happy Sabbath po sa inyo lahat, mga kapatid. God is good all the time. So atin pong purihin ang ating Panginoon. Tayo po ay patuloy niyang pinagpala. At sa pagkakataong ito ay atin po siyang patuloy na sasambahin.
Pagpalain niyo po kami. Ang dalangin po namin, Diyos, sa espesyal na paraan. Nawa, tumigil po ang ulan. At ang lahat pong nananampalataya ay magsabi ng Amen.
Sa aklat ng Ikalawang Korinto, ang kapitulo ay 9, ang talata ay 7. 2 Corinthians 9:7.
Jesus refreshing, and from the
Na panukala kung ito po ay sang-ayon po sa iyong kalooban. Patawad po sa mga pagkakasalang aming nagawa. Ito po aming samot.
6 hanggang 7. Sinasabi po rito sa English, I shall say to the north, give up, and to the south, do not keep back. Bring my sons from far off and my daughters from the extremity of the earth. 7. Everyone that is called by my name, and that I have created for my own glory, that I have the Lord.
Each move he makes.
When the path grows dim and our questions have no answers, turn to Him. Bow the knee.
Kahit nung unang board namin, ganito na ako kung anong nakikita nyo. So, yun ang pinakamaiksing pagpapakilala, Pastor. Subalit, nagkaroon din ako ng konting details sa naging buhay ng ating pastor. So, si Pastor ay 2009, mga kapatid.
Maraming paraan para sirain ang Sabat at palitan ng linggo. Kaya sa mga kabataan, huwag niyong kalilimutan na ang Sabat ay isang pag-aalala ng creation, ng paglalang. Kasi pag wala po ang Sabat, wala na lahat. At walang
Okay. Parang yung hindi tatanggap ng pagkatalo, parang naikukunik ko doon sa sinabi ni Brother na hindi
Lahat ng bagay, lang yung alalayan, ano natin
May nakilala ko
ano, Brad? Mag-asawa.
Kasi ang laki ba kumita sa kanya. So, feeling niya.
Or ano din?
Bawal judgmental. Bawal judgmental. Alam mo na si Irving.
Ikaw ang nakaramdam ng ikaw yung parang nagagalit, ikaw yung nakaramdam
Tapos dito na kami. Kasi daan eh, lumagpas mo Oo, dito, di ba?
Pagligong mo lang ng Sa unahan pa pala?
Lumagpas kami, di.
Ayan. Yun yung, I hope you guys, that's the receiver. Ang minsan,
Sabi din po na mahirap magpaalam, di pinapayagan. Tapos ang sunod po, irresponsible. Irresponsible po nakalagay. Tapos yung sumunod po, mapanghusga.
Medyo mabigat eh. Nabigatan talaga ako. Ang sagot di, ang sinulat niya rin.
Ito po, yun sa mga beautiful girls natin. Ano, so this
Ah, meron. So, meron. So, ngayon mga anak, kung gusto
Aminan tayo. Layo ni Brother Ludi. <laughs>
Pero mayroon ding mga malalim palang mga dahilan. Ang una po dito,
mga tatay!
Nagtago, matapang na yun kanina.
Nanay, meron sa children and meron din.
Alam nyo, marami pa sana itong follow-up, kaya lang talagang sobrang kulang na kulang yung time, no? Sa susunod kung gagawin natin to, yung bahay dapat natin malaking paper, tapos maganda yung discussion 10 to 10. His blood, join ears with Jesus as we travel this earth. For I'm part of the family, the family of God. You notice we say brothers and sisters round here. It's because we're the family and we are so dear. When one's heart a heartache, we'll all share His blood. Join ears with Jesus as we travel this earth. For I'm part of the family, the family of God.
Tayo po'y manalangin. Dakila naming Diyos, marami po salamat sa inyo pong paalala sa bawat isa amin. Salamat po sa itinakda at
Kung saan muli mo kaming ginising, na taglay ang lakas at kalusugan ng katawan at patuloy ka naming papupurihan. Ama, sa aming pong programa sa oras na ito, itinatagubilin po namin nawa ang Banal na Espiritu ang patuloy na
Ano naman? Eh yan ay